Titignan natin, mga kabukid, yung ano, yung baha dito. Makisakay tayo dito sa may traktora. May dalawang single, saka mga tao, mga kabukid. Ayan oh. Eto, makikita po natin kung gaano kalalim dito sa may Pinak, Candaba, Pampanga. Panigurado ko, malulubog tong gulong, kuya. Lulubog po ba tong gulong na to? Oh, lulubog yan.
Ano mo, sabihin mo, sa lahat ng mga truck saka mga four wheels, bawal na dumaan dito.
Oh, opo.
Sa Paralaya, Salubungan Road, hindi na pwedeng dumaan. Tapos, sa Poblacion, papuntang Tagalog Region, hindi na rin pwedeng dumaan.
Ayan po, narinig niyo po. Hindi na po daw po pwedeng dumaan yung mga malalaking sasakyan, mga truck. Mga four wheels na malalaki. Ito, napalalim na po tayo. Yan po, kung makikita nyo, parang dagat na yan. Yan yung ano, yung bagyong Enteng. Lahat ng tubig sa Bulacan, saka sa Nueva Ecija. Dito bumagsak, mga kabukid. Sa tingin nyo, kuya, palalim pa po ba? Lumalalim pa po?
Lumalalim pa.
Oh, lumalalim pa po.
Bababa pa yung ibang tubig eh.
Oh, yung tubig sa taas, mga kabukid. Sabi ko nga kanina sa may San Miguel, Bulacan, sa may Nueva Ecija. Ayan, dito yung mahirap na ano na daan kasi may siratong dito. Kailangan kabisado niyo yung ano, yung daan. Dapat gigitna po kayo kung tatawid kayo, kung sakaling mataas yung sasakyan niyo. Gigitna po kayo. Kasi sa baba sira yon, malalim. Ayan na, oh. Malalim na tayo ng palalim. Malalim na po dito, oh. Malalim na. Yan po yung iniwanan namin, oh. Yung dalawang babae, doon po nakasakay sa may ano, traktora sa taas para sigurado. Kasi dito, nakatayo lang po kami dito. Nakahawak lang. Pagka hindi ka nakahawak dito, tutumba ka dito, <laughs> mahulog ka. Kuya, saan kayo pupunta, kuya? Saan po kayo pupunta? San Agustin. Sa may Ah, sa may Barangay San Agustin.
Barangay San Agustin.
Yan ang masipag naming barangay secretary.
Ay, barangay secretary po pala si sir. Sa may Barangay San Agustin, mga kabukid. Saan po kayo nanggaling, sir?
Mandili.
Ah, Mandili po po kayo. Ang layo po pala ni sir.
Dito, pumunta ako
Ay, ayan na. Oh, lubog na.
Lubog na mga.
Ako dun sa fish pan namin.
Ah, may pispanan po kayo.
Dala ako ng diesel.
Oh, yun. Lubog na tayo mga kabukid, oh.
Kaya pinapa-announce yung sa poblasyon to Bahay Pari Road, hindi na pwedeng daanan.
Opo, hindi na daw pwedeng daanan mga kabukid. Lalim na, oh. Lubog na po. Ganyan po kalalim dito. Palalim pa ng palalim. Hindi pa yan, oh. Yan po yung sitwasyon dito sa may Pinak Candaba, Pampanga. Kaya lahat po ng mga motorista, bawal na po dumaan dito, oh. Pero pwede kayong dumaan, makakalipat kayo.
Dala ko yung diesel. Sabi, magdala ko diesel na.
Sasakay po kayo dito sa may traktora. Meron siyang ano,
Magpagya sa kaya
trailer na dala-dala. Parang dagat na mga kabukid. Tagal yan bago bumaba kasi meron pang bagyo. Lubog na lubog na po kami, oh. Oh, yun, oh. Lalim, oh. Lubog yung gulong. <laughs> Ano ka makakadaan dito? <laughs>
Buka-buka.
Eh, meron po, ano? Bukatot. Ayan, eto na. Nandito na tayo sa ano, lubak-lubak na daan. Oo, oo. Ayan, aldag-aldag tayo.
Hindi ako magsabi halagang bangka. Kaya ako kumuha ng TV. Sabi,
Aldag-aldag kasi ano, lubak to. Lubak-lubak to mga kabukid. Ito yung sirang daan. So pagka nakadating na tayo doon sa may dilaw-dilaw na yon, okay na tayo. Ayan. Uy! Lubak-lubak mga kabukid. So ayan, nalagpasan na natin yung sirang daan. Dito na tayo, dire-diretso. So hindi na ganun kalalim dito. Pagdating naman doon sa may Dukma, sa may bago magtulay, malalim doon, malalim na naman doon.
Parang dagat oh. Lahat na yan nandun sa taas, bababa pa dito yan mga kabukid. Kaya sabi nila kuya, sabi nila sekretary, ano, lumalalim pa. Pero meron nangingisda, yung mga masisipag na mangingisda. Yung mga nakikita nyo na yan, ano po yan, palayan. So wala naman tanim yan, bukid yan, bukid. Wala naman tanim na palay kasi alam na ganito ang nangyayari. Pagtatanim pa lang mga yan, pagka ano, pagka buwan ng December. So, kasi minsan December, bumabaha din po dito na ganito ang nangyayari.
Mabasa ya kanyan, Diyos. Diyos naman yung mabasa na kanyan.
Oo, mababasa nga yung doon, yung short. Basa nga yun.
Napakatalan mo. Patalan na.
Oh, ayan po yung sitwasyon. Oh. Matulin kami kasi ano, patag yung daan. Maganda yung daan dito. Ay, madaming tao doon sa may Dokma, oh.
Parang siya tinatali mo.
Eh, yung live natin si Kuya, nakisuyo tayo sa kanya. <laughs> Shoutout ka, Kuya! I-shoutout mo yung mga nag-ano dyan. <laughs> Basahin mo.
Shout out, Kapitan Billy Pamintuan.
Kapitan Billy Pamintuan, malapit na kami dumating sa ano, sa may Dokma, sa tulay. Doon.
Oh, kaya pa
Mabasa yan.
Ay, yung water lily pala, napadpad na dito, no? Oh.
Kita ngayon.
Dati po ba marami yung water lily? Parang dagat na, mga kabukid, oh. Yan, nakita po natin yung luwang nung baha dito sa may Candaba, Pinak Candaba. So doon sa may maraming tao doon, yun, oh, hanggang doon lang yung baha kasi mataas na doon. Oy. Lulubog pa yan yung mga black-black na yan, ang tawag dyan, nakalimutan ko. Barrier na yan, oh, lulubog pa yan. Nung nakaraan, lubog yan, di ba? May nahulog na sasakyan dito eh. Dito, pagka hindi nyo po kabisado yung daan dito, pa-curve to. Nung nakaraang baha po, merong nahulog sasakyan dito. Kasi dire-diretso siya. So hindi niya alam, paliko.
Linagyan na ng ano, ng poste para pangalam yung ano, yung daan na paliko. Makakadaan ba yung Fortuner na yun? Ano ba yun? Innova? O ano? Ay, hindi makakadaan yun. Meron yata ang tatawid na four wheels. Lalim. Ito, palalim naman po dito. Ano, sadsad na pala dito yung mga kangkong, oh. Ganda ng kangkong, sumadsad dito. Ito yung isa pa sa malalim, mga kabukid. Yan, lulubog ulit yan. Doon, sa gawi doon, malalim yan. Ayan na. Ayun, tatawid yun. Motor, pinakay ng bangka. O, pagka matapang ka, pwede ka din dyan, mga kabukid. Sasakay ka ng bangka, iikot ka doon, doon, doon ang ikot niyan. Tapos pupunta doon sa pinanggalingan natin. Ayan o, lulubog na yan. Ito, siya sabi ko, malalim. Lalim na. Baba kasi ito eh. Alright, nandito na kami. Ito, hanggang dito lang yung baha dito, mga kabukid. So, dito sa may pyesto ni Kuya Didi, sa may Dukma. Ito na yung Barangay Paralaya. Dukma. Candaba.